Nung araw na hindi ka pa O F W, yung kita mo, ikaw lang. Pero nung naging O F W ka, dumami ang kamag-anak mo. Dumami ang inaanak mo sa kasal. Dumami ang lahat ng hihingi ng pera mo. Kaya wala rin. Kulang din. Ecclesiastes five eleven, the more you have, the more everyone expects from you. Your money won't do any good. It won't do you any good. Others will just spend it for you. Totoong totoo yan sa ating bansa. Kung dumadami ang kita mo, gagastusin yan ng mga kamag-anak mo para sa'yo. Dati sanay naman sila na may ketong-ketong at mga galis-galis. Ngayon, kumikita ka na, aba, marunong na magpa-doktor at siyempre sa'yo hihingi. Dati sanay naman ang nangingisay-ngisay sila pag nilalagnat. Ngayon, kailangan na ng injection. Kasi may pera ka eh, may mahihingi sa'yo. Pagka dumarami ang income mo, dami, dami ang nakaabang, maraming namamasko. Kaya napakahirap sa ating mga kababayan from abroad umuwi sa Pilipinas kasi ang dami mong papasalubungan. At pagkatapos, kahit napaliguan ka lang minsan nung bata ka, yun na lang lagi uungkatin, pinaliguan ko yan, pinaliguan ko yan. Siyempre, para mabalatuhan. Lalo't yumaman ka, hindi ba? Pagka umasenso ka, maraming nagkiklaim na inalagaan ka eh. Pero pagka naging prisoner ka, naging pusakal kang kriminal, kahit inalagaan ka na sampung taon, itatatuwa, hindi, sandali ko lang nahawakan. Di ba? Siyempre, success has many relatives. Kaya kung minsan yung mga kababayan natin, ayaw na umuwi. Paano? Papasalubungan mo lahat. At kung isang buwan kang narito, ikaw maglilibre sa lahat ng tao sa loob ng isang buwan na yon. Hindi ka nila titigilan hanggang hindi ka napangos, hanggang hindi ka nakalbo at naubos ka na para kang nilusob ng kutakot-takot na insekto. Uuwi ka ngayon sa iyong kuta abroad, talagang broke na broke. At sabi mo, hindi na lang ako uuwi hanggang hindi may libing. Kaya maraming umuwi pagkalibing lang eh. Kasi at least paglibing, hindi ka inaasahang magpapasalubong. Kasi nabigla ka at nalulungkot, hindi ka nakapag-shopping, di ba? Pero kung uuwi ka ng Pasko, naku, talaga namang napakahirap. Isang kalbaryo yan sa Pilipinas na umasenso kasi ang daming sasakay sa'yo at papasan. Be ready to spend more when you earn more. Lalo dito sa ating bayan. At kahit paano, pasalamat ka at ikaw ang nagbibigay kaysa binibigyan. Huwag magreklamo na maraming humihingi, at least may nahihingi. Pero oo, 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 teka lang ha. Ang kausap ko dito yung nagbibigay, hindi yung humihingi. Ha? Ang dapat kausap ko na huwag kang magreklamo, buti na lang ikaw ang nagbibigay. Ang kausap ko yung nagbibigay. Yung nanghihingi, huwag yung masasabing, ate, pasalamat ka, ikaw pala nagbibigay, ha? Bigyan mo na lang ako. Hindi para sa'yo to. No? Ang masama, pag may kusa ka at palabigay, pag hindi ka maramot o hindi ka paladaing, iaasa na sa'yo lahat.
Subukan mong tulungan ang isang tao na may sakit. Pag palabigay ka at hindi ka pala daing, hanggang mamaya pati burol niya, iaasa na niya sa'yo. Kasi minsan ka lang naasahan. Meron ka isang pamangkin na tulungan mo na magbayad ng matrikula isang beses, mamaya sa'yo na lahat nakadagan yon. Pag natunto na yung landas patungo sa'yo ng mga manghihingi, hindi ka na nila titigilan hanggang hindi ka nila nailulubog muli kasama nila sa ilalim ng dagat. Pag dependable ka, people over-depend on you. Dito sa Pilipinas, napaparusahan ng mga responsable. Kasi sa'yo dumadagan lahat ng mga irresponsable. Huwag nating parusahan ng mabuti. Huwag natin silang dalain. Huwag laging palibre. Mag-chip in, mag-ambag kahit konti. Halimbawa, may pinsan kayo, medyo maganda yung trabaho, kumikita. Lalakad kayo, walo kayo. Lahat kayo ililibre. Sabi mo, eh kasi malaki naman ang kita niya. Siguro, pero hindi naman niya kayo kayang dalhin lahat. So kung kakain kayo, meron kang limang piso, i-donate mo man lang kahit sampung piso, kahit ang babayaran niya, one thousand. Mag-donate ka kahit fifty kung yan ang kaya mo. At least konsuelo niya na nagdo-donate ka. Hindi yung komo mas malaki ang kita niya sa'yo, lagi ka na lang niyang ililibre, eh may kita ka naman. No? Sa mga kamag-anak, sa mga barkadahan, hindi dapat lahat libre. Kung minsan, mabait kang pamangkin, meron kang gustong ipasyal na tiya, tiyo, ipapasyal mo. Pati mga anak nun sasama, ililibre mo rin kahit may trabaho. Makapal. Anong tawag doon? Hindi ba? Pinsan, sasama ako, isasama mo pala si mami. Oo, pero mami mo lang ililibre ko kasi ang tanda na niya, ikaw pinsan may trabaho, maglabas ka naman, ang kunat mo naman. Pinsan lang kita, inaasahan mo, itataguyod din kita, hindi ba kahiya yun? Pero maraming mga ganon. Napakahirap ang umasenso kasi maraming mag-aabuso sa'yo.